Matagal na nga pala itong video na ito at nai-upload ko na nga rin pala ito sa Reels. Kaso nga lang ay nagagalit na naman si Meta. Dahil nga sa music na ginamit ko, kaya naman iaulitin ko nga at voice over ko na laang. Ari nga pala ay bagong pasyalan din sa Padre Burgos, Quezon. Din sa may barangay Dalagan, Sitio Matalundok. Palagi ko nga pala itong napapansin kapag kami napapadaan dito, pero ngayon pa nga lang ako makakapasok dito. Pagpasok nga namin ay una ko agad napansin dito ay yung drawing sa pader. Palagi ako napapalingon kapag kami napapadaan dito at napapansin ko talaga yung drawing. Mahilig din kasi ako mag-drawing kaso nga lang hindi ako marunong sa kulay at charcoal ang gamit ko. O, walang nagtatanong. Napakahusay naman ang gumawa nito. Ano kayang brand ng kamay ang ginamit niya dito? Pero yun na nga, mabalik tayo. Sobrang presko nga pala dito. Kahit nakasagtingan ng init ay malamig naman ang singaw ng lupa kasi nga may mga damo. Ito nga pala ginagawa pa lang pero parang ang ganda na nga agad tumambay dito ano. Ito nga pala ay malapit din sa dagat. Hindi pa nga pala ito tapos pero bukas na nga daw ito para sa mga gustong pumunta. Sa pagkakaalam ko one hundred ata ang entrance. Ata, hindi ko sigurado, nakalimutan ko. So ito nga palang tuod na ito, ilalagyan daw nila yan ng mga halaman. Ang ganda siguro nito kapag natapos na ano. Babalik tayo dito kapag tapos na. Mataas nga pala ang pwesto nito sa dagat at meron nga sila dining kawayan na ito daw ay picturan sa mga gusto magpicture dito. Kitang-kita nga dito ang view at ang linaw ng tubig. Parang ang gandang tumambling dito, ano una ulo. O di kaya ay mamiwas, bahala na kung sino masabitan sa ibaba. Pero hindi sa biro, nagagandahan ako sa view. Lalo na siguro kapag hapon at may sunset na. Ang gandang pagmasdan ng sunset lalo na kapag kasama mo yung taong minamahal mo. Kaya naman bawal ang pumunta dito ng walang minamahal. Ay hala na, personal na. Pero yun na nga, sa mga gusto magdagat dyan o ano pang hinihintay nyo, ay pumunta na kayo din sa Sunridge. O Sunridge baka naman. Marami nagko-comment sa akin na gusto rin nila maka-experience na panghihibasan. Parang pwede rin naman ata ditong manghibasan. Hindi ko lang sure kung nakakatihan yan. Pero kapag usapang seafoods, pwede pala kayong magpaluto sa kanila. Dini nga pala sa may sulok ay parang ang gandang pumwesto dito kasama yung mga kaibigan mo habang pinagkukwentuhan nyo yung buhay ng iba. Dito naman sa gitna, magandang pumwesto dito kapag gabi kasi may mga ilaw siya dun sa taas. Ayan o. Tapos pwede rin kayo ditong mag-bonfire. Tapos nakaupo kayo dyan sa kahoy paikot. Mas maganda siguro kung may gitara, ano, kantahan, kwentuhan, pero mauuwi lang din naman sa pagsiselfon. Tapos dito nga pala sa may sulok, sa ngayon daw ay dito tumatambay yung mga bisita nila. At dito rin sila nagpapaluto. Tapos dito nga daw pala yung lutuan nila. Sobrang presko ng hangin dito, talagang marerelax ka kapag nandito ka. Siguradong dadayuhin ito kapag natapos na to. At kahit ako ay babalik din talaga dito. Kahit nga kami nakatira malapit sa dagat ay ewan ko pa bagat hindi na ako naumay sa dagat.